Magandang araw sa lahat. Ako po si Elaihca Hazel Borbano at ngayon ay tatalakayin ko ang pangkalahatang epekto ng panteknolohiya. Una, pagpapabilis ng proseso. Ang teknolohiya ay nagiging sanhi ng mas mali- mabilis na pag-unlad sa iba't ibang larangan tulad ng negosyo at edukasyon. Halimbawa sa negosyo, ang paggamit ng mga software at automation ay nagpapabilis sa proseso ng produksyon at serbisyo. Sa edukasyon, ang mga online learning platforms ay nagbibigay daan para sa mas madaling access sa impormasyon at pag-aaral na nagiging sanhi ng mas mabilis na pagkatuto. Pangalawa ay pagbabago ng komunikasyon. Ang teknolohiya ay nagdulot ng makabuluhang pagbabago sa paraan ng ating pakikipag-ugnayan. Sa pamamagitan ng social media, instant messaging at iba pang digital communication tools, nagkaroon tayo ng higit na maraming paraan upang makipag-usap at magpalitan ng impormasyon hindi lamang sa lokal kundi pati na rin sa pandaigdigang antas. At ang pangatlo, paglikha ng bagong oportunidad. Ang pag-unlad ng teknolohiya ay nagbukas ng maraming bagong oportunidad. Sa negosyo, nagkaroon ng mga bagong modelo ng pamumuhay tulad ng e-commerce at freelancing. Sa edukasyon, ang online courses ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na matuto mula sa kahit saan, na nagiging sanhi ng personal at professional na pag-unlad. Ngayon ay dumako naman tayo sa cybersecurity. Ano nga ba ang cybersecurity? Ang cybersecurity ay ang practice ng pagprotekta sa mga sistema ng computer, network at mga digital na impormasyon mula sa mga panganib, pag-atake at panghimasok. Layunin nito mapanatili ang integridad, pagiging sikreto at availability ng mga data at system. Pati na rin ang proteksyon laban sa mga unauthorized access, pagnanakaw at pinsala sa impormasyon. Mga pangunahing aspeto ng cybersecurity. Una, confidentiality o pagiging sikreto. Ang confidentiality ay tumutukoy sa pagtiyak na ang impormasyon ay maa-access lamang ng mga otorisadong gumagamit o sistema. Para makamit ito, ginagamit ang mga pamamaraan tulad ng encryption o pag-encrypt ng data, authentication o pag-verify ng pagkakakilanlan, at access controls o pagkontrol sa pag-access.
Pangalawa, integrity or integridad. Ang integridad ay tumutukoy sa pagtiyak ng impormasyon ay hindi nababago o napapalitan ng mga hindi awtorisadong tao. Ginagamit ang mga mekanismo tulad ng hashing o paglikha ng digital na fingerprint ng data at digital signatures upang mapanatili ang integridad ng data. Pangatlo, availability o pagiging available. Ang availability ay tumutukoy sa pagtiyak na ang mga sistema at impormasyon ay available at ma-access ng mga awtorisadong gumagamit kapag kinakailangan. Ang mga backup, redundancy at mga sistema ng pag-recover mula sa pagkasira ay mahalaga para mapanatili ang availability. Pang-apat, authentication o pagpapatunay ng pagkakakilanlan. Ang authentication ay ang proseso ng pag-verify kung ang isang gumagamit, device o sistema ay tunay at awtorisado na maa-access ang isang resource. Ginagamit ang mga password, biometric data, at multi-factor authentication or M F A para sa authentication. At ang panglima at ang panghuli, authorization o pagpapahintulot. Ang authorization ay ang proseso ng pagtukoy kung ano ang pinapayagan ng isang gumagamit na gawin sa loob ng isang sistema. Kasama rito ang pagbuo ng mga patakaran at mga access controls para sa iba't ibang antas ng pahintulot. Yan lamang po para sa aking parte at maraming salamat.